Eto to, basahin po natin. Oh. Uh, Valeriano Isko to use Manila uh, mayor, uh, mayoralty set as uh, springboard to Malacanang. Ito ah. Manila Second District uh, Rolando Valeriano claimed that former Mayor Isko Moreno uh, Domagoso's ultimate goal is Malacanang and not serve Manileños. Naalala niyo po yung ano, naalala niyo po yung uh, si Isko, uh, Isko Moreno na panay benta na lang ng benta ng mga ari-arian ng Pilipinas, ng, uh, ng uh, Manila. 'Di ba? Benta dito, benta doon, saan binebenta sa mga Chikwa. Ang nangyari po diyan, nakakaduda kasi okay lang sana kung magbebenta siya ng mga ari-arian ng uh, mga Manileño kung wala siyang balak tumakbo pagka-presidente ng Pilipinas. Okay? E kaso, pagkatapos niyang magbenta, yun pala, itatakbo. Tatakbo bilang presidente. Okay? Ang tanong dito, yung pera ba na pinagbentahan ng mga ari-arian ng Manila, napunta ba talaga sa mga tiyan ng mga Manileño? Or sa pagtakbo niya bilang presidente ng Pilipinas? Ah, ayun yung tanong. Nakaduda, di ba? Ah, baka, ah, pakicheck ng meaning ng Duterte sa Google. Ah, baka utos ni Digong yan, pre. Ah, kasi binenta sa Chikwa. <laughs> Yun na nga. Nakikita niyo yung title, ah, yung thumbnail natin dyan. Close na close sila dyan, di ba? Oh. Mga kapwa ko Manileño, nagbabala, ah, nagbabala ako dati na gagawin lang ni Francisco Domagoso ang Maynila para muling ma- makatakbong presidente. Oh, sabi ni Valeriano. Ayan, ayan na nga. Ibinunyag na niya ang kunwari uh, nation building project niya. Oh. He also asked Manileños to become vigilant and not to be deceived by Moreno. Oh. Huwag na tayong magpauto at magpagamit oo, na stepping stone to, to Malacanang. Iniwan na niya kayo dati. Iniwan niya kayong muli. Oh, he accused Moreno of incurring billions of debts during his first term as mayor. Ayan ha. Uh, umutang na siya dati ng bilyon-bilyon para lang maka, uh, makapormang presidente. Ibabaon pa niya tayo lalo na sa utang kapag nakabalik siya sa City Hall. Oh. Eh, sabi nga ni Isko, kahit City Hall, pwede ko ibenta yan eh. O, di ba? Ayan yung matindi. City Hall kasi bato lang naman daw yan eh. Hmm, wala yan. Eh, bato lang yan eh. Diba? O, eto, eto, to, pakita ko sa inyo to. Ah, itong babasahin ko ngayon. Ah, eto. Ah.
Isko, kaalyado ng rehimeng Tokhang. Oh, ito ah. Dapat itanong ng mga Manile- Manileño kay Isko Moreno, sino bang totoong amo mo? Bakit kaalyado ka ngayon ng puwersa ng nakaraang administrasyon? Ayan ah. Nasaan ka noong uh, pinapatay ng nakaraang administrasyon ang maraming Manileño? Oh. Kinasuhan mo ba yung mga tumukhang at pumatay sa mga Manileño? Inusig mo ba ang mga may sala para makamit ang hustisya? Ayun yung tanong. Matinding tanong ito. 'Di ba? Oo nga naman. May ginawa po ba itong si Isko Moreno noong pinagpapatay yung mga Manileño? Nagkaroon ba sila ng hustisya? Sabi niya, mahal na mahal ko kayo, mga Manileño. Mahal na mahal daw po ni Isko. Pero noong nagka, nagkanamatay yung mga ano dyan, tao dyan, nagkaroon ba sila ng hustisya? Or puro papugi pa lang din? Oh, yun yung tanong eh. Oh. Oh, pinagmalaki niya lamang, uh, pinagmamalaki niya. Lamang na lamang siya sa surveys. Eh bakit panay pa rin ang paninira niya kay Mayor Honey Lacuna sa akin at sa kasamahan namin sa Asenso Manileño na pagtaksilan niya uh, or uh, pinagtaksilan niya? Bakit pa niya kami pinag-aksayahan ng panahon at pera kung sigurado na pala siyang mananalo siya? Bakit pa niya kailangang magpakawala ng mga trolls at vloggers na tagakalat ng fake news? Ayan ha. Ang totoo niyan, hindi talaga siya nakakasiguro. He still considers us a threat, a political threat to his campaign now. Political threat to the presidential ambition he still has. Ayan ha. Ganito po yan. Alam ni Isko na kapag natalo siya sa Maynila sa twenty twenty-five, lalong malulusaw ang ambisyon niyang maging presidente sa twenty twenty-eight. Kaya ganyan na lamang kadesperado si Isko na makabalik sa City Hall ng Maynila, sa kapital ng Pilipinas. Kaya lahat ng klase ng pang-uuto at panggagago sa butante gagawin niya. Hmm. He has no real love for the people of Manila. Tama naman kasi yung mga biktima dyan sa Manila ng mga patayan noon, wala namang, di naman nagkaroon ng hustisya eh. Oh, his loyalty lies solely uh, with he- himself and his uh, ruthless ambition to become mayor only as a stepping stone to be uh, presidency. So pag ano kasi yan, makabalik yan sa uh, Manila or maging mayor po ulit yan, makikilala na naman yung pangalan niya. Mabubuhay na naman yung isang uh, Isko Moreno. 'Di ba? O kasi siyempre siya yung namumuno sa lugar eh. Oh, tapos yung pala may ambisyon pala na tatakbo bilang presidente ng Pilipinas. Delikado kung ganun. Kasi baka pati yung Malacanang mabenta. 'Di ba? Yun yun. So, mga pre, ngayon ano po yung mga nagawa ni uh, Mayor Honey Lacuna? Okay, pakita po natin. Ano po yung nagawa ni Mayor Honey Lacuna? Okay ah, Isko oh, ito oh. Pakita ko lang kay Isko. Ah. Ito. Ayan. Lacuna exceeds uh, predecessor uh, performance. Oh. Uh, partida. Partida. Na-accomplish po natin lahat yan ng hindi kinakailangang ilubog sa utang ang may, ang mga Manileño o magbenta ng anumang ari-arian ng lungsod. O tamo, hindi po yan nagbebenta ha, si Mayor Honey Lacuna. Ha. O, na-accomplish po natin lahat yan sa kabila ng binabayaran nating bilyon-bilyong pisong utang ng nakaraang administrasyon. O. Ang naging susi sa mga accomplishment natin sa nakalipas na tatlong taon ay naisam, uh, masinop, tapat at matinong pagmamal- uh, pamamalakad sa lungsod. So, ayan o. Oh. Lacuna's exceeds predecessor perform, uh, performance. Oh. Infrastructure, construction ng Kalinga sa Maynila Center, construction ng Pharmacy Warehouse, construction ng New Guerrero Building in Aurora, Quezon City Elementary School, o construction ng New V. Mapa High School Building, rehabilitation ng uh, Lagun Silad Underpass, construction ng Isabelo de los Reyes Elementary School, construction ng uh, Emilio Asiento Elementary School, construction ng Animal Shelter and Clinic. Ay, dog lover din pala, anim, uh, mahilig din, mahilig din pala sa alagang hayop itong si Mayor Honey Lacuna. Kaso yung mga kaibigan niya noon na nakadikit sa kanya noon, mga hayop din yun eh. Oo. Oh. Tapos construction ng Pet Cemetery and uh, Crematorium, South Cemetery. O, kalusugan. O, pagtatag ng Governor uh, Benjamin uh, Romualdez uh, Cancer Center. O, pagtatag ng Santa Ana Hospital. O, pagtatag ng Manila Mental Health Center, libreng dialysis sa Gat Andres Santa Ana Hospital. Ayan ha. O, pagkakaroon ng Human Milk Bank. Ayan ha. O, ang dami pa. Di na natin maisa-isa yan. Dami niyan. O, ano pa to?
Oh. Ayuda. Ayuda para sa mga senior citi-, senior citizens, allowance. Oh, dating five hundred lang, ngayon one thousand na. Oh. Unang abuloy na three thousand kada beneficiary. Financial assistance sa lahat ng mga may sakit. Ayan ha, nasa-, nasalanta ng kalamidad. Pa-, ah, pagkakaroon ng regular People's Day. Oh, pamamahagi ng P W D's allowance kasama na ang mga minor de edad. O edukasyon. O meron pa sa edukasyon. O pamamahala. Dami, hindi na natin maka-, maisa-isa yan. Sa ekonomiya, sa turismo, sa sports, disaster response. O, paano yan? Kung si Isko siguro niyan, wala na. Benta na lahat. Kaya po, maganda po yung nasimulan ni Mayor Honey Lacuna. Diba? Suportahan po natin yan at iboto. Oo. Hindi po natin kailangan, no? Hindi po natin kailangan ng mamumuno sa isang lugar, no? Na <laughs> puro lang benta yung gagawin. Alangan namang, eto ah, magi, ipopromote ko sana si Isko. Kung sasabihin niya na, oh, nabenta po natin ito. <laughs> May bato lang yan eh. Oh, kaya ako po ang iboto ninyo. Ako po'y proud dahil nabenta natin ito. <laughs> Ipo, ipopromote ko siya dito. Kung yan yung sasabihin niya. Diba? Dapat ganun. Mm. Ako po si Isko Moreno at tayo po ay proud ng mga Manileño. Dahil itong lugar na ito ay binenta po natin para makakain ng mga Manileño. Ako po si Isko Moreno. Nangangako na mamahalin kayong lahat. Ayaw ko na nga, ayaw ko na magsalita ng mga ganyan. So, ayun lang po, no, yung reaction natin dito, patungkol dito kay uh, Isko, no? Uh, ikumpara nyo na lang po. Honey Lacuna at Isko. Sino yung may maraming nagawa? Hindi ko na nga mabasa lahat eh. Nagkabulol-bulol na ako eh. O, di ba? Sa daming proyekto na ginawa ni Mayor Honey Lacuna. Saludo tayo dyan. Pero, ito yung iiwanan ko ng katanungan, yung itong mga kaibigan natin dyan ng mga Manileño. Ito ah, yung katanungan. Si Isko Moreno ba, noong panahon ni Digong, may nagawa ba si Isko Patungkol dun sa patayan dyan sa Manila. Na yung mga namatayan ng mga kapwa natin dyan, uh, mga kaibigan natin dyan, may ginawa ba si Isko para magkaroon ng hustisya yung mga yun? Di ba wala? Kasi tropa niya si Digong. Ah, okay lang yun na magkaroon ka ng tropa. Kung kaibigan mo siya, okay lang yun. Karapatan mo yan eh. Pero ang tanong, anong ginawa niya nung pinagpapatay yung mga Manileño? May ginawa ba? Nagkaroon ba ng justice? O, di ba wala? Di ba?
K O!
Hmm. Kaya, ako doon pa rin po ako kay Mayor Honey Lacuna. Tama nga naman, pag yan nakabalik yan sa Malacanang, si Isko, baka marami pang mabenta. Kasi sa twenty twenty-eight, presidential election na yan eh. Eh ito si Isko, may ambisyong tumakbo ng pagka-presidente ng uh, barangay, eh, barangay. Pilipinas. Oh. Di ba? May ambisyon pala eh. Eh patay tayo dyan. Oh. Di ba? So ayan lang. Sa hindi pa naka-like, share, subscribe, ayan, gawin nyo na yan. Bahala kayo.